Hi guys, good morning. Good morning, good morning. Good morning guys. Ito yung morning namin dito. Tahimik eh, no? Naririnig niyo yung ibon?
Mama.
Ayan, tingnan nyo guys. Oh, nalinis ko na yan dito. Wala na masyadong damo. Tapos tinanggal ko rin pala yung ano, marigold, oh. Dito. Pero hindi pa yung totaling malinis na talaga. <laughs> May mga damo pang mga ganyan. Yung tinanggal ko dito na side kahapon, yung mga mahahaba ba? Yung may mga tinik, ganun. Dito ako nagpo-problema nito. Ayan. Sa butas na yan guys, oh. Kailangan katakpan ulit yan ng lupa para hindi siya mag-ano guys. Kaya tuwing paggabi guys is nilalagyan ko ng, alam niyo yung pang taboy ng ahas sa CR namin. Sa bowl mismo ba. Ayan, malinis na dito. Yung marigold natin. Tingnan niyo yung purple, oh. Papakita ko sana sa inyo yung araw na kanina, nakalubog pa yan <laughs> kanina guys. Ang bilis ano yung araw. Sina auntie din doon nagsusunog. Tingnan niyo yung patatas nila. Ganda na, no? Marami-rami din to guys, oh.
Ang lamig pa rin, uy. Yung dito banda, nalinisan ko na siya, guys. Oh. Simula doon hanggang dito. So dahil hindi pa lumabas yung haring araw, maglinis tayo dito ulit. Nagagandahan talaga ako dito sa ano namin, guys, sa labas. Ayun, ayos ko na yung snake plant natin. Hi guys. So ayan, natapos ko rin siya. Natapos ko sa paglinis. Oh, diba ang ganda na. Pero dito na side, ililinisan natin yan ulit. So ayan. Kanina hanggang dyan yan. Yan, hanggang dito, papunta doon. Tapos ito, <laughs> naglilibot ko. Diyan ako nagsimula. Ay, dito pala ako nagsimula. Dito ako nagsimula. Tapos naglibot ako doon hanggang nagpunta ako doon. Napunta dito. Ayan. Lahat yung basura. Yung damo. Tignan natin. Ayan. Punta dito. Punta dyan. Ayan. Tapos yung tomato natin, nalinisan ko rin. Ayan yung bunga niya. Ayan. Diba? Dito, nilinisan ko rin yan. So, ayan. Ganda niya na. Ang linis niya talaga dito. Napunta dyan ako sa ilalim ng ano, ng lemon. Doon na lang na side yung hindi ko pa nalinisan. Pero sabi naman na ama sa akin kanina eh, habang naglilinis ako eh, putulin ko na din daw yung mga ano ng mustasa. Ayan. Dito hanggang dyan. Hanggang dyan sa ilalim. Sinali ko na rin yung mga ano ng mga shampoo, mga plastic-plastic. Para masunog na rin yan.
Hanggang dito siya, guys. Hanggang dyan ko natapos. Ayan. Inibong ko lahat yung basura dyan para masunog siya na isa na masunog ba. Iisa na siyang sunugin babaga. Di na ako nakarating doon. <laughs> Dito lang ako banda. Hanggang dito lang ako. Ang sarap sa mata pagka malinis yung palibot mo, guys, eh. Yan, itatapon ko sana yung mga tubig na yan. Sabi ni Ama, huwag ko daw itapon dahil ano daw yan. Ininuman daw yan ng pato ba. Pag gusto daw uminom ng tubig ng pato, dyan daw umiinom. So, kaya hindi natin yan tinapon. Ang ganda na, no. Mas gaganda pa yan pag malinisan natin na doon sa likod na side. So, mamaya na yung hapon. Dahil natapos ako, ano, mag alas 12 man ata ako natapos. Nagsimula ako mga 6, 6:30. 6:37 ako nagsimula. Diba? Ang haba ng oras ng inukol ko. Sige, tilok ko manggid oy. Oh, guys, tignan nyo. Ano na yung tawag nila eh. Ganun na pala talaga yung style ng kulay nila, oh. Ayan. Yung dulo-dulo is pula. Tapos yung, alam niyo yung sa, ngayon, sa ilalim na yan is para siyang orange. Oo. So, nagpapahinga muna ako saglit doon sa loob. Linis na talaga. Tingnan niyo yun, oh. Ano sa'yo pangalan na? Tuko ba yung pangalan na? Daraning dagan. Mahadlok jud ko ginana, guys. Sa RG pod makakita na ginana mo ambak na sa RG. Dito din oh, malinis na, ganda na na. Pero ito, tataniman natin yan ng bulaklak kasi marami yung inimbak nila ama dito. Hindi ko tinapon, hinayaan ko na lang muna dyan yan. Kasi magagamit natin yan pag magtanim ako ng magic rose. Sana makakita ako, makahanap ako ng puti na magic rose, no? Puti, yung may puti na may pagka-pink sa gitna, ganun. So, next ano naman natin is dito na side. Oh, pamamayang hapon yan, guys. Butterfly, oh, ganda. Dito na side lang hindi mawawala ng butterfly. Madalas ko nakikita is white na butterfly. Ngayon dilaw, oh.
Naglinis na. So guys, hanggang dito na lang muna. Yan yung pinagkakaabalahan ko today. Ano ba? Sabi ni auntie sa akin kanina habang naglinis ako doon, ang ganda na daw dito tignan.
किन्ने हो त्यो किन्नुभन्दा बजार दोकानमा किन्ने भन्दा
Aanuhin ko pa yan guys. Parang gagawan ko siya ng yung mag-ano ko ng lupa.
दुई कपडा बाह्र कपडा
Parang bagay simentuhin ko yung gilid-gilid niya ba. Ayan dyan. Para hindi mahulog yung mga bato. Pero imbis na bato yung gagamitin ko is lupa.
भन्दे है।
Ang init. So hanggang dito na lang muna guys. Mamaya po ulit. Thank you for watching and please don't skip the ads po. Thank you so much. Bye bye po everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye bye.